Bakit mo sinaktan si anak mo? At saan mo nakita yung paraan ng pananakit mo? Nung panahon na nagkakagulo ang isip mo, nasaktan mo anak mo, merong nag-uutos ba sa'yo?
Halos po, Dok, hindi ko na po alam ang ano ko ginagawa ko. Yung ano ko nagawa ko po sa anak ko. Para bang Dok, hindi na po ako yun. Ang palagi ko po kasing iniisip yung ano ko, magpakamatay po ako. Ang daming beses na po ako nag-attempt na mag-suicide. Kasi nga po sa mga ano ko po, sa mga nangyari sa akin, ginawa sa akin ng dati kong boss sa pinagtatrabahuan ko. Million po yung kinuha sa akin. Niloko po niya ako sa pera, kinuhanan po niya ako ng pera na mag-i-invest po na malaki yung interest.
Ano ba yung dati mong trabaho?
Dati po ako nagwo-work po sa Chevrolet Makati po. Tapos ano po ako, napilitan po akong mag-resign po nung June po 2019. Kasi nga po hindi ko na po kaya na ano siya, nakikita po siya na nagkakatrabaho po kami. Hindi ko po ano maatim na ganun yung ginawa niya sa akin sa kabila ng ano tiwala na binigay ko po sa kanya. Tapos po nung umalis po ako, doon na po nagsimula na hindi na po ako nakakatulog, hindi na po ako na, wala na po akong ano kagana-gana, Dok. Wala na po akong ano kagana-ganang mabuhay nung time na yun. Kasi po sa sobrang depressed po na ano po na ano ko naramdaman ko noon. Halos hindi na po ako noon kumakain po noon, Dok.
Ang pamilya mo, ang nanay, tatay mo, nasan kayo?
Ano po, bali po yung nanay ko po, kakalipat lang po nung mga ano po 2018 to ano 2019 po dito po sa Manila. Tapos nakatira na po siya ngayon ano sa Bacoor po.
Ang tatay mo, bakit di ba kasama tatay mo?
Yung tatay ko po nung ano simula po nung bata pa ako, patay na po yung ano ko biological ano ko po.
Father, ilan kayo magkakapatid?
Father ko po. Ano po kami, 10 po kami, 10.
So, ni hindi mo nakilala ang tatay mo. Sino nakalakihan mong tatay? Meron ba?
May ano po ako, stepfather po ako.
Oo.
Namatay na po siya nung ano 2018 po.
Namatay na rin.
Opo, namatay na rin po sa ano po, stroke po na ano sakit po.
Paano kang pinalaki ng stepfather mo?
Hindi ko po naramdaman po sa kanya yung pagmamahal po ng talagang totoong tatay.
Pero hindi naman siya masama sa'yo, ganun.
Hindi naman po siya na ano nananakit, ano lang po siya, namamahiya lang po siya sa mga tao.
Kahit sa mga kapatid mo, hindi ka na nagkaroon ng problema, pakikipag-away. Sampu kasi kayo eh. It's hard na hindi kayo mag-clash sa isang ano eh. Lalo na nanay mo lang sabi mo nagpapalaki sa'yo.
Ano po ako, lumaki din po ako na halos po yung iba ko pong mga ate, mga kuya, mga nagtatrabaho na po, mga nasa Manila na. Wala naman po.
Wala naman.
Opo, wala naman po akong ano, natatandaan na naging ano sila sa akin, naging malupit. Okay naman po sila sa akin.
Wala kang relasyon ngayong iba simula nung namatay si asawa mo.
Ano, Dok, eh, nung time na yun, Dok, ano po ako, subsob lang po ako sa pagtatrabaho, pag-iipon po ng pera para nga po mapaghandaan ko po yung kinabukasan ng anak ko. Kasi nga po, ako na lang po mag-isa. Matagal na po akong independent po sa sarili ko po. Ano ko siya, pinag-aral ko po yung sarili ko.
Saan ka nag-aral?
Ano po, sa Sorsogon po, ano, sa Bicol.
Sa Bicol.
Opo. Pinag-aral ko po yung ano sarili ko. Tapos naging ano po ako, scholar po ako ni ano Senator Chiz Escudero. Habang po ano po ako, scholar po ako, nag-working student po ako.
Anong trabaho ang ginawa mo nun para mapaaral mo sarili mo?
Naging ano po ako, service crew po ako. Tapos pag-out ko po ng ano, pag-out ko po, Dok, ng ano po sa school po, ano ako, pagod na pagod po ako, Dok. Wala po akong choice po, Dok. Alam mo, Dok, nung nasa, habang nag-aaral po ako, habang mga nakaupo kami ng mga classmate ko, inaano nila ako, ginagano nila ako kasi po ano po ako eh, tulog po ako, ano po sa pagod. Ano ko din po, naranasan ko din po kasi nung time na yun po na ano po ako, mabuli po na ano ko yun eh. Yung bang ano daw, wala daw, hindi daw ako kayang ano pag-aralin, tapos yung mga salitang hindi po maganda. Kaya po, ano nila ako, kinakantsawan po nila ako na tagapunas ka lang naman dun ng, ano, dun lamesa dun sa, ano mo siya, pinapasukan mo eh.
Tulad ng?
Tapos po, yun po yung naging gabay ko po para po magsumikap, para po makapagtapos po ng, ano ko po, pag-aaral.
So, at least nakagraduate ka sa sarili mo nga, sabi mo.
Opo.
Nakagraduate ka, anong kurso ang natapos mo?
Ano po, Bachelor of Technology, major in ano, automotive po.
Aba, okay. So, yun ang hilig mo, tinapos mo.
4 years po, opo.
Ah, okay. Bakit mo sinaktan si anak mo? At saan mo nakita yung paraan ng pananakit mo? Kasi kailangan may nakita ka eh, na yung ganyang edad, eh, gawin mo yung ginawa mo. Pag-isipan mo, kalit nun, ikaw ba normal sa'yo na pumatol sa isang mas maliit pa sa'yo? Sabi mo nga, iniisa-isa na kita, simula ng bata ka, wala naman nananakit sa'yo, wala kang nakitang
Hindi po ano po, hindi po normal po yun. Opo.
Opo.
Saan mo siya nakita?
Bale po, Dok, nung ano po, nung mga time na po yun, kasi nga po 'di ba, nagpapa-psychiatrist na po ako nung naano po ako, nagpapa-psychiatrist na po ako, umiinom na po ako ng ano, sa ano po, sa Las Piñas po.
Ayun. Saan? Ayun. Okay. Sino ang doktor mo?
Si ano po, Dr. Juan Arellano. Sa iba't ibang ano po siya, hospital na ano po.
Oh, okay. So, may edad na, oh. Eh, professor ko pa yan eh.
Opo. Opo, siya po yung doktor ko po.
Okay. Ano iniinom mo? Anong binibigay sa'yo?
Binibigyan po niya ako nito, Dok.
Ayan. Diyan natin malalaman yan eh.
Pero po, Dok, ano po ito, Dok?
Matagal ka na pala nagpapacheck up.
Opo.
Naka-antipsychotic na pala to eh.
Opo, tsaka po, ano, tsaka po, Dok.
Rivotril.
Rivotril nga eh.
At saka kita, antipsychotic.
Tsaka?
Ang dami ka na palang iniinom eh. Ano na to, matagal na ito.
Kaya po, Dok, gusto ko po talaga gumaling, Dok. Ang dami po kasi, Dok, hindi nakakaintindi ng pinagdadaanan ko po.
Hindi. Kaya huwag kang manong tatanong din kami sa'yo dahil gusto ka namin ngang tulungan. Nung panahon na nagkakagulo ang isip mo, nasaktan mo anak mo, merong nag-uutos ba sa'yo?
Ano po, parang po, Dok, may mga boses po akong, ano po, may mga boses po akong ano siya naririnig na mga, na parang mga ano po ng devil. Para pong ano ko po siya, pinipigilan ko po siyang, ano ko po, pinipigilan ko pong hindi po siyang ano isipin po, Dok.
Yung resetang binigay sa atin kanina, eh binili na natin kaagad-agad para masimulan ng pag-inom ni Sir dahil babalik pa nga tayo para sa second consultation niya sa darating na katapusan ng buwan.
Boss Idol, ano, salamat po. Salamat po sa tulong. Hindi niyo po ako pinabayaan. Maraming maraming salamat po. Salamat po talaga po.
Kanina galing tayo sa National Center for Mental Health sa Mandaluyong City dahil ito yung institusyon na nire-require ng court para mapatingin nga ito nga kalagayan ni Ano po bang kinalabasan nung pagkausap niyo doon sa bata? Ano po bang mga napansin natin?
Ang nakakatuwa dito sa batang ito, napaka-responsive niya. So wala kang makikitang bakas na yung talagang sobrang malungkot siya. Dahil kasi siguro nagkaroon na kaagad kayo ng yung debriefing na ginawa nyo, na binigay sa kanya yung mga makakasaya sa kanya. At maganda yon dahil kasi nakatulong kaagad yon para sa to diminish or to extinguish yung negative na possibility na magkaroon siya ng depression. Nung umpisa, maaring makikita mo na nagsasalungat siya dun sa mga sinasabi niya. Ano ibig sabihin nun? May mga pagkakataon na pag tinanong mo, anong gusto mong mangyari ngayon? Pwede niyang sabihin na, ayoko na sa kanya. Ayoko nang makita siya. So paano kung lumaki ka na? May pagkakataon ba pag tinignan ka, okay ba na makita mo siya? Oo, pero hindi ako sasama. Yun nga yung punto ko. So, ibig sabihin, kaya mo. Pero sa ngayon, hindi pa. So, nakikita mo na hindi niya nakikita yung negative na effect na kahit na sumama siya sa mga kamag-anak or sa mga relatives niya sa father's side, of which yung nagkaroon siya ng traumatic experience na gano'n, okay pa rin sa kanya. So, na-extinguish siya. So, nakikita mo na ang isang bata talaga pagdating sa ganyan, through constant na talagang pinapakita yung affection, nurturance, yung magandang positive attitudes, eh talagang nagkakaroon ng mabilis na resiliency towards yung maibalik siya sa normal na sitwasyon. Although, napansin ko na sa bata ay medyo <laughs> masyadong payat. Tapos sabi niya, ayokong kumain. Sabi ko, paano ayaw mong kumain? Eh, nasanay ako na ang kinakain ko, 3 subo lang. Eh, sabi ko, oh, sigurado ka. Tapos nung sabi niya, pero malakas na akong kumain talaga ngayon. So, nakita mo na parang sinasabi pa rin niya yung mga past. Tapos, pero babanggitin niya na, hindi, ngayon malakas na akong kumain.
Pero doktora, yung sa kanyang behavior naman po as a 8-year-old, eh normal naman po compared siyempre sa mga batang ka-same age niya.
Siguro ang nagiging problema lang na mapapansin yung kakulitan kasi masyadong deprivation. So kahit na sinong bata na nakakulong or nasa loob lang ng bahay, na yung kumbaga sa ano, kasi masyadong nakokontrol yung behavior niya, hindi siya talaga nakakalabas. Tapos panahon pa ng pandemya. Tapos mapunta ka sa isang lugar na may garden, na pwede kang takbo-takbong ganun, maka-experience ka na ay umuulan, pwede palang lumabas. Na pwede naman may kasama akong guardian, yung parang ganun. Yun yung mga hindi maintindihan nung iba na bakit ang likot-likot niyan, bakit ganyan na parang pasaway. No, hindi. Ano eh, hinahabol niya yung kulang eh. Alam mo yung pagbata tayo, deprive ka ng 2, 3, 4, 5, 6, 7 or yung tapos wala kang mga gantong relatives, tapos biglang nagkaroon, tapos na-enjoy mo yung ganito.
Ba, ano yun? Parang binibilisan mo yung cycle na makuha mo uli yung hindi mo nakuha nung mga lower years nung bata ka. Nakikita ko na kahit pa paano may improvement eh. So siguro in the next 3 to 4 weeks after, pwedeng matignan siya at may maganda dahil kasi kung may follow through tayo dito, mas makikita natin kung ano yung mga possibility kung bakit kinakailangan na magtuloy-tuloy, na maganda yung comfort na nararamdaman niya sa mga relatives niya. Mas gugustuhin ko rin na at least magkaroon pa rin ng supplement nung dating iniinom niya mga vitamins. Kasi basically, yung vitamins na yan, kagaya ng B, it lessens the stress. It doesn't follow na kailangan uminom siya ng mga matitinding mga antidepressants or yung mga mood stabilizers at this point. Kasi nakita ko naman na napaka-resilient niya. Not unless na sabihin natin itong batang ito, eh tuloy-tuloy na umiiyak, tuloy-tuloy na talagang hindi mo makausap, tapos wala siyang kibo, at may mga simptomas na talagang nadidepress siya. Sa ngayon, hindi namin nakikita yon kasi masaya siya eh. Although talagang may pagka-time lang na kahit na nagsasalita siya, ganun, ganun pa siya ng ganun doon sa cellphone ng auntie niya. Pero sasabihin niya yung sagot niya. Sasabihin niya kung ano, nadidinig niya talaga. In fact, nag-intrude pa siya pag sinabi niya, hindi, hindi ganyan yan. <laughs> Yung talaga, yung parang iko-correct niya kami kung mali yung pagkakaintindi namin doon sa sitwasyon na pinag-uusapan namin. Ganun.
Okay, kanina pumunta tayo, no, Tita Julie, sa National Center for Mental Health sa Mandaluyong at dahil striktong hindi po pwede ang camera sa loob. Kanina po, Tita Julie, kamusta po yung ginawang assessment kay
Tinanong po siya kung ano yung nangyari sa kanya, tapos sinabi niya po sa doktor. Tapos pagkatanong po sa kanya, sa akin naman po nagtanong si doc kung ano daw yung nangyari sa bata. Tapos sinabi ko po lahat kung ano yung nangyari. Tapos sabi niya, kailangan daw namin tulungan yung bata para maano yung stress niya, tapos yung malibang siya. Sabi ko naman, lagi naman po siyang ano eh, yung ginagabayan ng mga kapatid ko na iba para malibang, tapos naglalaro na, okay naman po yung bata.
So ano pong bilin sa atin na anong dapat natin gawin para syempre ma-overcome niya lahat ng trauma at ang kanyang mga past experiences?
Kailangan niya pong ano, yung libangin yung sarili, tapos kailangan mahaba yung pasensya lagi. Para yung ano niya, yung isip niya ma-relax, tapos kumain ng madami, mag-inom ng vitamins.
At syempre, panigurado po meron pa rin second consultation at babalik po ulit tayo doon. Tama po ba?
Opo, mayroon po.
Now, sir, nakausap na namin si Roex Pestaño, yung inyo pong general manager sa Chevrolet Makati. Inamin niya na meron siyang utang na 700,000 sa inyo noon. Okay? Pero 200,000 na lang daw po ang balanse. However, sabi niya, dagdag niya, No problem sa kanya na babayaran po yung 200. At willing naman daw siya makipag-usap sa inyo, sit down with you para to draw out a payment plan hanggang sa mabayaran yung balance in 200. So ang gagawin po namin ang next move dito, pagharapin ko po kayo and then sa barangay at doon siguro magpirmahan kayo or even sa Chevrolet mismo at doon kayo mag-uusap para doon sa payment plan. Okay, sir?
Okay po, sir.
Oh, nagustuhan mo yung transformer, yung apat, sabi mo?
Opo.
Eh yung ano, yung kotse.
Opo din.
Gusto mo rin yon?
Po.
Ay, that's good. Eh yung baril-barilan.
Dati po.
Gusto mo rin yon. Eh yung ice cream, nakain mo na.
Opo.
Yung gulay, importante yun. Nabanggit mo sa akin yon. Gusto mo ng gulay. Oh, nakain mo yung gulay.
Opo.
Ano pa mga gusto mo?
Cellphone po saka iPad.
Why not? Why not? Cellphone. Okay ba sa yung tool phone?
Opo.
Nandun yung pangalan ko para palagi mo akong nakikita at hindi ka na matatakot dahil meron kang kakampi nandiyan sa tabi mo palagi. Tool phone. O, di ba? And then yung tablet. Okay? O, pati ikaw, Lola, cellphone.
Opo, patay-patay na po ito. Pa, ang hina-hina pati.
Patay-patay. Sige, dalawang tool phone. Okay na.
Para tumawag po kayo, maganda na ang ano.
Tama, tama. Agree ako, Lola. Sige po, dalawang tool phone. Isang tool phone para sa isang tool phone para kay Boy.
Salamat po, sir.
Ngayon la, kamusta naman po yung buong araw natin?
Nagpapasalamat po ako kay Sir Raffy sa mga tulong niya po kay ano dito sa apo ko. Saka po, nagpapasalamat din po ako sa pagpagamot ninyo.
Okay lang po, masayang masaya po ako ngayong araw na to. Dahil po kay Raffy Tulfo, pinagamot niya po ko. Maraming salamat po, Raffy Tulfo.
Sige, ito Lola ha, ito po ay isa sa mga reseta. Ayan. At ito pong dalawang ito, para yan sa'yo ha, LA. Iinumin mo yan lagi. Bilin niya ni Doc Camille kanina. Narinig mo ba sinabi ni Doc Camille?
Opo.
Okay, so iinumin mo yan lagi.
Opo.
Sige Lola, sa'yo po muna. Ito po, ayan.
Jesus.
Ang
Salamat po. Maraming salamat po, Sir Raffy. Salamat po sa cellphone <laughs> na nabigay mo sa akin.
<laughs> telephone. Opo, at syempre, LA, ito may mukha to ni Idol Raffy, pareho kayong Lola.
Pareho tayo.
Ayan.
Mahulog.
Diba? At syempre, <laughs> no.
Sir Raffy, kami rin!
Oy, oy, oy. Upo lang dito.
Humihirit, ay humihirit.
Sir Raffy, salamat sa lahat-lahat po. Maraming maraming salamat.
Tablet, ha, LA, para may malaro-laro ka.
Salamat sa'yo, Idol Raffy Tulfo. Ika'y sandalan ng mga inaaping Pilipino. Nandiyan ang Diyos Ama, nakamasid sa'yo, ika'y ginagabayan.
Ka ng
Sir Raffy, maraming salamat po sa pagpapagamot ng anak ko, saka po dito sa apo ko. Nandito na po yung mga gamot na mga bigay po ng ni Doktora Camille. Maraming maraming salamat po sa mga laruan, sa lahat po, lalong-lalo na po sa cellphone ko. <laughs> Maraming maraming salamat po.
Idol, maraming salamat po sa binigay nung cellphone. Maganda po siya. Maraming salamat na salamat. Thank you po.
Balik. Salamat sa'yo, Idol Raffy Tulfo. Ika'y sandalan ng mga inaaping Pilipino. Nandiyan ang Diyos Ama, nakamasid sa'yo, ika'y ginagabayan.